May mga sandaling hindi natin inaasahan na ang isang simpleng lakad, isang normal na hapon, ay magiging karanasan na hinding-hindi natin makakalimutan. Minsan, sa oras na tayo'y naliligaw, may mga kaluluwang matagal nang gustong makauwi at tayo ang nagiging daan nila. Ito ang kwento ko tungkol sa isang batang hindi ko alam, matagal na palang wala sa mundong ito. Noong nakaraang taon, third year college ako. Bandang five thirty ng hapon, nag-text ang partner ko sa reporting. Hindi raw mabuksan ang file namin at kinabukasan pa naman ang presentasyon. Nahihiya na ako na siya na lang lagi ang pumupunta sa bahay namin. Kaya ako na ang nagpresentang puntahan siya sa boarding house niya. First time kong pumunta sa lugar na yon. Kaya sunod-sunod ang tanong ko sa text kung saan ako liliko at anong landmark ang dapat hanapin. Pagbaba ko ng jeep, doon ko nalaman na kailangan ko pa palang maglakad ng malayo para makarating. Natagalan yung partner ko mag-reply sa huling text ko kaya nagtanong ako sa isang ale. Sabi niya, lumiko raw ako sa kanan, tapos pakanan ulit, tapos diretso na. Pagdating ko doon, nagulat ako. Dalawa pala yung daan na parehong pakanan. At wala man lang tao sa paligid. Pinili ko ang unang likuan. Pagpasok ko roon, bigla akong may narinig na hikbi sa likuran. Paglingon ko, may batang lalaking umiiyak. Malinis ang damit, parang hindi batang kalye. Sabi niya, hindi raw niya mahanap ang bahay nila. Tinanong ko kung taga roon siya, oo daw. Kung natatandaan niya ang daan, oo rin daw. Sinamahan ko na. Habang naglalakad kami, nakakapit siya sa laylayan ng t-shirt ko. Ilang minuto pa, itinuro niya ang isang maliit na bahay. "Diyan po kami," masaya niyang sabi. Lumapit ako at kumatok. Ilang beses pa bago may nagbukas na babae, nasa twenties, maputi, maganda, pero sobrang tagod ang itsura. "Sino ka? Ano kailangan mo?" Nagtaka ko. Hindi ba niya hinahanap ang anak niya? Gabi na. Ah, nakita ko po yung anak niyo. Umiiyak siya kanina. Buti nakauwi rin. Pero bago ko pa matapos, nag-iba ang mukha ng babae. Namuti ang labi niya, nagsalubong ang kilay. Tinitigan niya akong parang galit pero parang takot din. "Ate, okay lang po ba kayo? Inuwi ko na po yung anak niyo. Hindi niyo po ba siya hinahanap? Delikado na." Pak! Sinampal niya ako.
As in, unang beses sa buong buhay ko, ang sakit. Di ko alam kung matatawa o maiiyak ako. Tapos halos tumama sa mukha ko ang pinto nang bigla niya akong sinarhan. Nagulat ako pero kumatok ako ulit. Mas malakas na. Bumukas ulit ang pinto. Galit na galit siya. "Wala akong anak, umalis ka na." Ate naman, pinalampas ko na yung sampal pero hindi ko pwedeng, eto na yung anak. Paglingon ko sa likuran ko, wala na yung bata. Yung batang kanina ay kapit ng kapit sa akin. Biglang naglaho. Bigla akong hinila ng isang matandang ale. Halos mapalayo niya ako sa bahay. "Ineng, anong ginagawa mo doon?" Kwento ko naman ang nangyari. Pagkarinig niya, namutla siya. Halos mahulog ang boses niya sa pabulong. "Naku, Ineng, kalilibing lang nung anak nun kahapon." Nag-freeze ang utak ko. Aheyo, paano ho? Apat na araw siyang nawawala. Natagpuan sa drum ng basura sa barangay. Sobrang gumuho ang nanay niya. Halos magpakamatay. Nanlamig ang buong katawan ko. Hindi ko maigalaw ang kamay ko. Habang naglalakad papunta sa boarding house ng classmate ko, lutang na lutang ako. Ang bata na kanina ko lang hinawakan, inakay, patay na pala. Hindi ako umuwi ng gabing iyon. Natulog ako sa boarding house ng classmate ko. Nanginginig sa takot na baka makita ko ulit siya. Pero bago ako nakatulog, nagdasal ako para sa bata at bumulong ako sa hangin. Kung kailangan mo ng dasal, ipagdadasal kita, araw-araw. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.